Good morning, good morning. What's up sa inyo? Kamusta? Andito na naman ang inyong lingkod, ang biyahero at simpleng tao. For today's videos and for today's vlogs, ay nandito na po tayo sa Cainta, Rizal. At dahil ito ang binigay sa ating biyahe, ay wala naman akong karapatang tumanggi. At syempre, trabahador lang tayo at bumabiyahe para kumikita kahit maliit, basta may diskarte. At shout out po palagi sa mga solid supporters and solid sharers natin dyan. Mahal na mahal ko kayo. At sana patuloy niyo pa akong samahan sa biyahe ng aking buhay. At dahil puro liko ang aking buhay, ay syempre matagal tayong umusad. Kailangan natin magsikap para sa pangarap. At pagkatapos ko nga po palang magbaba sa Felix Hubs, ay sinunod ko na ang May Bunga, Pasig. Dito rin po pala yan sa may Cainta, katabi lang po ng Cainta. Bali mag-Ortigas Avenue po tayo para mas mabilis ang biyahe. Para iwas na rin sa late arrival, dahil pag late arrival ka ay siguradong IR ka. At shout out nga po pala dito sa nagitgitan. Halos magkalaiti si kuya sa sobrang galit. Sayang ang tattoo. Pagkatapos nga po palang dumaan ng nagitgitan ay nagpatuloy na rin ako sa biyahe. At sabi ko, wala naman tayong mapapala dyan. Hayaan na lang natin sila. Mas maganda yung sarili yung inuuna kaysa buhay ng iba. At shoutout nga po pala kay Kuya Buko Vendor na handang magsakripisyo at magsumikap para may maitaguyod, para may makain ng pamilya. Saludo ko sa mga ganyan tao na walang iniisip na pagod at handang magsakripisyo para sa pamilya. At pagkatapos ko nga palang magbaba ay diretso na rin ako dito sa Highway 2000. Dito po pala ako dumaan sa C6. Ang labas po nito ay Taguig. At dahil nauhaw po tayo ay sabi ko kay ate ay pabili ako. 10 piso lang po pala ang palamig nila dito.
Wow!
Palamig with gulaman na rin po pala yan.
At habang naghihintay ako ay tumawag nga po pala ang dalawang boss para tanungin ako kung kumain na ba. Ay sabi ko ay palamig na laang, hindi na ako kumakain. At dahil wala naman tayong pera, ay diet muna tayo. Sapat na yung may tubig ang tiyan natin. Hindi, joke lang. Nagkain na rin po pala ako bago ako pumunta sa biyahe kanina. At dahil nasayang ko na naman ang ilang minuto niyong panonood, ay shout out and I love you sa inyong lahat. At sana patuloy niyo pa itong i-share para sa ating pangarap and para na rin mapasaya ko kayo araw-araw. At sana nagustuhan niyo ang aking vlog for today. Thank you!